Kumusta mga crypto kabayan? So ngayon, pakikita ko naman sa inyo kung paano ako bumili ng mga coins or tokens. So every week or so, ginagawa ko, bumibili ako ng $10, $20 worth na crypto. So ngayon, magdi-DCA tayo. Wala pa ako ng Chainlink, which is nandito siya sa screen, dito sa kaliwa nyo. Maganda naman ang analysis ng mga tao dito. So itatry kong idagdag to sa portfolio ko. So, ang presyo niya ngayon is $13 US dollars. Since the last 2 weeks, medyo bumulusok na siya. Grabe, nasa 72%. Almost double, guys, from ano. So, ang ginagawa ko, pag nagdi-DCA ako or dollar cost averaging, ang ginagawa ko is, naghihintay ako ng local top or local low para bumili. Let's say ngayon, hindi pa siya ideal na bumili kasi medyo nasa taas siya eh, para nasa supply area na siya. <clears throat> Parang paubos na yung demand. Usually, pag mababa ang presyo, biglang binibili ng mga tao, right? Pag mataas na naman, tumaas na yung presyo ng locally, ginagawa ng mga day traders, binibenta naman nila. So, benta sila dito sa $13, tapos hintay nila bumaba ng 12, 11, 10, 12 dollars. Tapos bibili na naman sila, tapos bibenta na naman nila. So, ganun-ganun lang. So, let's say from here to here, benta nila, tapos mag-entry uli sila. So, kumita agad sila ng 9% dyan. So, ganun ang mga ginagawa ng day traders. So, since newbie tayo, hindi tayo day trader, ano lang tayo, mag-iipon lang tayo para sa susunod na bull run or bull cycle around 2024 or 2025. Ang kalaban lang naman ng bull cycle is pag nagtuloy-tuloy itong recession or pag humaba siya. Otherwise, ganyan naman talaga, umiikot yan eh. Taas, baba, taas, baba, di ba? <clears throat> So, anyways, nagdeposito na ako ng cash, about $14.59. Tapos, kinonvert ko na siya sa USDC. So, meron tayong $14.59 ngayon. Gusto kong bumili ng Link pero hindi ko pa gusto tong presyo na to, di ba? So, gagawin ko, mag-aano ako ng sarili kong presyo. So, ano ba yung next resistance level nila? Resistance level nila. So, around $11.44, 11.60. So, you never know guys, pwede itong bumagsak ng ganyan kataas. So, tatry natin dyan bumili. So, dito sa kanan, lalagay ko yung limit price order ko. So, $11.50. So, okay na yan. Tapos, bibiling, ayan ko siya, max amount. So, pag ang presyo ng link napunta sa 11.49 around dito, magti-trigger siya, magba-buy siya. So, makakakuha tayo ng 1.26 link sa presyong $14.585 USDC. So, kiklik na natin ito. So, as you can see guys, nandito sa kaliwa, meron na tayong buy order dito. Hintayin lang natin matrigger. Pero pag halimbawa nag-work kayo or whatever, wag kayong bibili na magpe-place order na ano, yung parang one day or good till cancel or whatever. Kasi tulad nito, <clears throat> kasi diyan kayo masusunog, okay? Pag hindi niyo nakuha yung trade nyo ngayong araw na gusto niyo yung price, magka-cancel yan automatically. So, pwede kayo uling mag-place ng bid for pag nag-login kayo. So, ganun lang yun guys. So, ngayon, hinihintay na lang natin tong bumaba para mabili natin to. Although, hindi ko siya ina-expect kasi tignan nyo naman, oh. Ang taas ng volume, sabay pataas pa siya ng pataas. So, ang kailangan natin, so $13 para mag-trigger is kailangan natin ng mga 13% na movement pababa para mag-trigger to, para mabili natin yan. Automatic na yan guys. Okay?